Hello guys! This is M J Bangis! Welcome to my channel! And for today, maglalaro tayo ng N P C or Die! Yay! Mamamaril ako ng mga impostor! Or, ako yung magiging impostor. Okay, let's go! Gusto ko nitong rail yard. Yes! Ang criminal! Ay, parang mali yun ah. Okay, kailangan kong gumawa ng task. Dapat hindi ako makuha ng mga sheriff. Okay. Steal cars reserves. Kailangan kong magpanggap bilang hindi tot- Hala! Ang bilis naman mapatay nun! Grabe. Bilis naman nun mamatay. Okay, kumuha tayo dito ng pera. Kailangan ko makakuha ng pera. Let's go. Bilisan mo. Yes, mali yun na. Yes! Mali yun na, mali yun na baril nila. Mali yun na baril nila. Okay. Okay, very good. Very good. Pour water in chain furnace. Okay, kailangan ko maglagay ng water. Hala! Yun yung sheriff! Okay. Sheriff tayo. Mag-ano tayo? Tawag dito? Act innocent. Act innocent. Okay. Yes. Hindi tayo nakita. Hindi tayo nakita. Yes, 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 yes. Andun pala. Andun pala yung water. Oh my gosh. Malito, malito. Babarilin niya ako. Babarilin niya ako. No! Sinusundan niya ako. Hala, sinusundan niya ako. Ayun na, ayun na, ayun na. Okay, okay. Uy, huwag ka tumakbo, huwag ka tumakbo. Ako pala yung wanted. Ako pala yung wanted. Yun yung mga kasamahan ko. No! Ayun na, ayun na, ayun siya, ayun na siya. Ah! Yun yung sheriff, ayun yung sheriff, oh. Ayun yung sheriff, oh. Wala, binabaril niya ako, binabaril niya ako. Okay, okay. Ayun na, ayun na, ayun na. You are visible. Complete task and hide. Okay. Kailangan di ako nakikita. Babarilin niya na ako. Ah! Nakita No, mali, mali, mali ako doon. Nakita ko, nakita ko. Ah! Visit na sheriff yan. Ay, nanalo yung sheriff. Hindi maaari. Sayang. Ako na sana yung panalo. Kita ko ng sheriff. Ay, nako. Mali, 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 mali. Pag ako naging sheriff, babarilin ko lahat ng mga impostor na to. Manda kayo sa akin. Isa ako. Yes! Mamamaril ako ng mga criminal. Buti naman, babarilin ko itong mga criminal na to. Hahanap tayo. Okay, okay. Sino kaya mga criminals? Let's go. Handa kayo sa akin. Uy, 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 uy. Uy, anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo? Sino itong mga impostora na to? Parang may nagpipizza ah. Parang may nagpipizza ah. Oy, oy, oy. May nakatapos ah. Parang ito yun ah. Ha! Gab! Panalo ako! Napatay ko yung criminal! Let's go! Mm, mm, kala mo ah. Na, huwag ka mag-shot ng innocent! Bro, what the hell? Tingnan natin mga gumagawa dito. Oy, oy. Oy, sino kayo dyan? Oy. Uy, may huminto, may huminto. May huminto, may huminto. Sige, sige, sige. Ala, sino yun? Uy, parang ito yun ah. Galing siya dun sa vending machine.
Ah, no! Innocent yung nabaril ko, no! Mali, mali. Sorry. Sorry. Tiyan. Ba't ka ba't mo naman binaril yung mga inosente? Hala ka. Saan kaya yun? Hmm. Hala! Inosente yun? Eh, binayos niya yun ah. No! Nakapatay na naman ako ng inosente. Taragis na yan. Ba't ang hirap hanapin ng mga hindi totoo? Kaya yung tunay dito. Sabi ko na nga ba eh. Lang. Isa na lang. No! Nanalo yung mga criminals! No! Sayang, di ko napatay. Dead ma, dead ma. Hotel tayo. Sa hotel naman tayo. Yung mga to mga impostora kayo. Ang gagaling nyo magtago ah. Ang gagaling nyo ah. Ayos kayo ah. Siyempre, di ako papayag. Ha! It's time! Da kayo sa akin, mga criminals and mga sheriff. Check wanted board. Saan yung wanted board? Oh, wait. Paano ko i-check yan? Saan yung mga sheriff? Apa yung mga sheriff? Ni, sabay pa kami dalawa. No! Saan yung sheriff? Ayun na yung sheriff. Ala, nakita ko na sheriff. Okay. Yun yung sheriff. Oh, no! Ayun siya, ayun siya. Okay, dead ma, dead ma. Hala! Tingnan mo na, nakita kayo agad. Nakita kayo agad. Act innocent, act innocent. Yun siya, yun siya. Oh my gosh. Ayun yung isang sheriff. Buti lang hindi gumagana. Ha! Unlock rooms one oh four. Okay, let's go. one oh four. Ba't kasi nandun? Ang layo. Act innocent, act innocent. Asan na yung sheriff na yan? Yes, let's go. Tama yan. Baba, sa baba, sa baba. Sa baba ba siya? No, nasa baba. Nasaan na yung sheriff? Okay, okay. Bilisan mo, ate girl. Baka makita tayo na sheriff. Okay, nice one. Okay, let's go. <laughs> Ayun yung sheriff. Oh, wala siyang kaalam-alam. Hello, andito ako. Hindi mo malalaman. Oh, putragis, akala ko namatay ako. Ha? La, paano ko namatay dun? Ano yun? Ang daya naman nila. Paano nila nalalaman na ako yung criminal? Paano? Hello? Ang bilis ko naman mamatay. Wow! Makapag-roam around na nga lang. Sinong nanalo? Game over! Yay! Very good, Wandrella. Ang galing mo. Lupit mo talaga. Kanina ka pa, sister. Ang lupit mo. Kanina ka pa. Kanina, kanina din di kita mapatay. Ang galing mo magtago. Oh, what the hell? Let's go! Let's go! Let's go! Special round. Okay, let's go. Huh? Midnight? What is midnight, bro? Few N P Cs, short task. No! Okay, criminal ako. Very good. Very nice. <laughs> Okay, a criminal, bro. Flag cannon. Barrel. Okay. Ayun yung criminal, oh. Tain na yan. Ang hirap naman yun. Dun sila. Dapat wala sila dyan. Okay. Eh, hindi ko magagawa. Nandun lang siya. Eh! Dun yung criminal. Andun, oh. Paano ko magagawa yun? Nandun siya. Huwag ka dyan. Huwag ka dyan. Huwag ka dyan. Wala, babarilin niya ako. Babarilin niya ako.
Sobrang halata ko ba? Sobrang halata ko ba na isa akong ano? Lay, sinusundan niya ako. Ba't niya ako? Bakit ba? Wala naman akong ginagawa. Sobrang obvious ko ba? Sobrang obvious ko ba na ako yung ano, N P C? Ano ba naman yun? Wala naman akong ginagawa. Ano ba yan? Kakainis. Hello? Pwede bang manghingi ng advice? Paano makakahanap ng ano? Ito, mamang pulis oh. Free. What is this free? Wow! Ang daming baril oh. Uy, sino ka? All pirates item. Let's go! Let's go! Sino kaya nanalo? Sana kaming mga criminals. Uy, game over na. Yay! Ang gagaling ng mga beshi ko na yan. Ang gagaling nyo talaga. Very good kayo. Very good kayo. Ay, but prison? Sige, prison na lang. Special round na naman. All same avatar. Uy, ulalam. I love it. I love it. I love it. Sino kayang avatar to? <laughs> Ano ba yan? Ako na naman yung sheriff. Oh my gosh. How to know? Babarilin natin ang mga criminal. Sige, sige. Galingan nyo. Galingan nyo. Ibig sabihin ba, ito yung mga tasks? Yun, ayun, ayun, ayun. Sino, sino, sino? Parang may gumamit dito ah. Ayun, ayun, ayun siya. Feeling ko siya yun. Ito, oh, babarilin ko to. Oh. Ito, to, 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 to. <laughs> No! Inosente yun! Hala! Inosente din yun! No! Akala ko yun yun. Ang bona ko naman. Ang bona ko naman. Ba't hindi ako, hindi ko makuha yung tama? Feeling ko ito yan. Hala! Mali na naman! Paano ba nalalaman? Paano nalalaman na ano, nagawa nila yung task? Ah, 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 tama naman yun eh. Ginagawa nila yun eh. Tumakatulog na nga lang muna. Di ba to sa akin? M J Bangis. Ito ako, M J Bangis. Katulog na lang nga muna. Ay! Hala! Natapos nila! Nagwagi ang mga kriminal. Hindi maaari yun. Grabe, ang sasama ng ugali. Shopping mall. Let's go shopping mall. Akala ko pa naman tama yung mga pinapatay ko. Hindi pala tama. Mga inosente pala. Ah, yan. Very good. Gusto ko maging criminal. Pero hindi sa totoong buhay. Kasi naman eh, paano ba nila ako nahuhuli? Paano nila ako nahuhuli? Ayun o, ayun o, ayun o. Asan yung mga ano, sheriff? Hindi ko alam. Paano kaya? Ayan na naman. Pag ako pinatay nito, sinasabi ko sa inyo ah. Ayun yung sheriff oh. Eee, nasaan na yung mga sheriff? Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh. Okay. Saan yung di-destroy? Ayun, nandun, nandun, nandun. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Andun na naman kasi siya. Okay, goods, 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 goods. Ah, ginagaya pala nila ako. Okay. Okay, okay. Malapit na, malapit na. Okay, okay, okay. Oy, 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 oy. Tingnan mo, ako na naman babarilin yan. Huwag mo akong barilin, uy. Steal t-shirt. Saan tayo magsi-steal ng t-shirt? Ba't kasi nakikita niya agad? Huwag mo ako. Oh, babarilin niya ako. Babarilin niya ako. Yun na, yun na, yun na yung sheriff. Ayun na yung sheriff. Yes! Manalo kami! Yes! Let's go! Criminal wins! Let's go! Kala nyo ha, kala nyo ha. Hello!
Ako na lang pala. Ako na lang pala yung natitira. Tingnan nyo na, niligtas ko pa kayo mga sister. Ba't kayo nahuli? Anong ginagawa nyo mga sister, ha? <laughs> Ako pala nagpanalo ng round, mga sister. Yay! Ako pa nagpanalo. Let's go. Hi! Sino kaya magiging sheriff sa atin? Don't tell me sheriff na naman ako. Okay, very good. Yan. Gusto ko maging criminal. Jump elevator. Okay, let's go. Nahanap ko yung mga sheriff. No, nakaklown yung sheriff. Paano niya ba ang bilis nilang malaman? Asa na? Asa na? Okay, okay. Very good, very good. That's good, that's good. Sister, bilisan mo! Bilisan mo! Baka nandiyan ang sheriff. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na yung sheriff, ayan na yung sheriff. Oy, oy, oy. Baka ako patayin mo, ha. Baka ako patayin mo, ha. Ha! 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 Okay. Hello! Nabaril na naman. Okay. Couch, yung couch, yung couch. Oh, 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 oh. Hala! Nalaman na naman na ako. Apakadaya talaga. Nalaman na naman na ako. Talo kami. Talo kami. No! Katapusan ko na. See you on my next one. Bye, guys. Magtatago muna ako. Bye!